Taon-taon naman nagkakapelikula kayo. May pressure pa ba, DJ Kat, na kailangan ba ma-outdo nyo yung Barcelona, which is one of the highest last year?
Parang hindi naman rin mawawala every project nandun kayo na sana maging successful yung movie, ganyan.
Ah, okay. At least.
Pero hindi lang yung sa kikitain, mas na-realize ko lalo na nung ginawa namin yung Barcelona kung paano to maging maka-affect sa buhay ng ibang tao, kung paano siya maging ka-relatable. And with this movie, talagang from Barcelona na more on heavy drama talaga pag napanood nyo. Ito, ang layo naman. So, okay din na parang after Barcelona, gumawa rin kami ng movie na ang layo sa Barcelona rom-com, feel-good movie, ito talaga yun. Pero, yeah, we're hoping na sana maging successful, pero more importantly, sana mas marami maapektuhan tsaka makarelate sa characters. How about you, Daniel?
Vin? May pressure ba na?
Oo naman, hindi naman po nawawala yun na oo, na ma-pressure.
Ay, thanks sa honesty, nakakatawa.
Pero kaysa isipin ng kita, eh, I think bonus na lang yun pagka nagawa mo yung trabaho mo ng maayos. Kagaya ho, nagampanan mo ng maayos yung karakter mo, naging masaya yung set ninyo, di ba ho? Nagawa niyo yung bawat eksena kung paano niyo ginugusto. And siguro bago yung kita, isipin mo muna kung ano bang gusto mo dito sa pelikula na to. Kung gaano mo minahal. At babalik na lang ho yun kung paano mo minahal pelikula, gaano mo pinaghirapan. And yun lang, mami. Meron pa rin hong pressure.